So guys, magla-lunch na po tayo. So, first time ko magluto ng kare-kare. So, pag na-, natitikman ko lang to pag na, uh, sa may mga okasyon, sa may birthday o binyagan, ganun. So, lagi ko siyang, kumbaga namimiss ko pag andito ako, bumabalik ako dito sa Milano. Kasi sa Torino kasi maraming Pilipino, doon ako nakakatikim yung mga ganito, yung kare-kare ba. So, uh, gusto kong matry. Kaso nga lang wala yung tawag dito, yung uh, balat, balat ba yun yung nilalagay ba? So, pero karne lang ng baka yung nabili ko. So, wala dito, walang masyadong ano. So, nagtry ako. Then, bibili din sana ako ng uh, uh, beans, yung Baguio beans or yung sitaw ba. Pero, wala akong nakita. <laughs> So, ang nilagay ko na lang is itong, uh, tawag dito, kumbaga naubusan ako. So, baliktad. So, ang nilagay ko na lang is yung eggplant. So, ito siya. So, nag-try ako. Sinubukan ko lang. Then, meron akong peanut butter dyan na hindi masyadong nagagamit ba dahil hindi nila masyadong gusto. Hindi nila masyadong gusto yung kulang ba sa tamis niya yun. Yes, then maga, namamaga pa. So, inisip ko na lang, magluluto na lang ako ng, ng kare-kare. Magta-try na ako magluluto ng kare-kare. So, sinubukan ko siya. Then, pinatikim ko sa asawa ko. So, jackpot, nakuha ko yung lasa niya. Then, yung pagka-creamy niya. Tignan nyo. Ayan. Oh, di ba? Mas maganda sana kung may pechay siya. Kaso nga lang, walang nagbebenta dito ng pechay. Kung meron man sa tiyan ko. Pero tinamad na akong pumunta doon. Sakit na ng paa ko saka ka, tawag ba dito? Kakalakad ba? Ito yung mahirap talaga pag sarap na sarap ko sa pagkain ba sa ulam. Lahat ng kare-kare, first time kong linuto. Pero jackpot. Panalo yung, panalo yung lasa niya. So, ang nilagay ko lang naman is yung aswete, yung karne ng baka, aswete, bawang, sibuyas, luya, tsaka yung margarine. So, yan. <clears throat> So, ginisa-gisa ko lang siya.
Gusto ko sanang gumawa ng vlog ko ng pagluluto. Kaso nga lang, hirap akong makaano ba ng kuha ng video. Dahil nga sa pagmamadali. Dahil actually, mas, uh, maaga ako nagluluto ng panghapon namin. Mga alas tres na, nagluluto na talaga ako. Then sa gabi, alas sais, ire-reheat ko na lang. Kasi nga, pag umuwi na yung mga anak ko galing sa school, nangungulit maglaro. Then, pag uwi na ng asawa ko, ready nang lahat ang pang-dinner namin. Tapos, ang plano din, ang plano ko sana itong ano, yung egg niya, eggplant niya, is ipiprito ko sana. Kaso nga lang, <clears throat> ano, tawag ba dito? Masyado ng maraming pagkaluto niya. <clears throat> Hmm. Mas masarap pa ito lalo kung may alamang siya. Ang sarap talaga. Mm. Creamy creamy yung ano niya. Lasang-lasa mo talaga. Lalo talaga kung may, tawag dito, yung petsa, yung dahon ng petsa niya, yun talagang masarap sa akin. Kinulang tayo sa cream niya. Hmm. Ang sarap. So, alas dose medya na. <clears throat> Kunting ano lang ako. Kunting vlog lang ako sa pagka, ano, pagla-lunch ko dahil alas dose medya na. Tatawag yung asawa ko. So, <laughs> guys, <laughs> kunting ano lang tayo dahil nga para hindi mawala yung ano natin, yung minute views natin. Hindi mabumagsak dahil bagsak-bagsak na. So, thank you din. Gusto kong namnamin yung pagkain ko na kare-kare na walang time video. Pero mas masarap kumain. So, thank you so much for watching.